Kamusta mga kahiwaga? Tara, samahan niyo akong muli sa isa na namang bagong kwentong kakatakutan dito sa Hiwaga at Sindak ng Gabi. Magandang gabi po. Ako si Carla, twenty-seven years old, at ang ikukwento ko sa inyo ay nangyari sa akin mismo noong college ako. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung multo ba iyon o may mas malalim na dahilan. Pero isang bagay ang sigurado, mula noon, hindi na ako kailanman tumingin sa lumang telepono nang hindi kinikilabutan. Noong third year college ako, lumipat ako sa isang lumang boarding house sa Lucban. Luma na talaga yung bahay. May mga parte ng sahig na umuuga at may isang lumang itim na rotary phone na nakapatong sa maliit na lamesa sa sala. Hindi ko na masyadong pinansin iyon dahil wala naman kaming linya ng telepono. Display lang daw yun, sabi ng landlady. Pero isang gabi, habang nagbabasa ako sa kwarto, tumunog ang telepono. Napakunot noo ako. Akala ko baka ringtone lang. Pero narinig ko rin. Pero narinig ko siyang malinaw mula sa sala. Pagbaba ko, nagulat ako. Umiikot mag-isa yung dial ng phone. Kinuha ko yung receiver. Tahimik, walang tunog. May narinig akong mahina, pero malinaw na boses ng bata. "Ate, tulong. Hindi ko na po makita si nanay. Madilim po dito. Nanlamig ang buo kong katawan." Sinubukan kong sumagot, pero naputol ang linya. Pagtingin ko sa paligid, lahat ng ilaw sa bahay biglang namatay. Bumalik ako sa kwarto, nanginginig. Kinabukasan, tinanong ko ang landlady. Alam mo ba ang sagot niya? Ah, may batang babae dati na nakatira rito. Nawawala siya hanggang ngayon. Huling beses siyang nakita, kausap daw ang telepono na yan. Tapos, wala na. Mula noon, tuwing alas nuwebe ng gabi, tumutunog ang telepono at paulit-ulit ang tanong ng boses sa kabilang linya. "Ate, nasaan si nanay ko?" Hanggang ngayon, hindi ko alam kung kaluluwa ba ng bata iyon o isang paalaala na hindi lahat ng alaala sa lumang bahay ay tahimik na lumilipas. Ang sigurado lang, may bata pa ring tumatawag at baka naghihintay pa rin sa sagot mo. Maraming salamat sa lahat na nag-subscribe sa channel ng Hiwaga at Sindak ng Gabi. Sana huwag kayong magsawang makinig sa mga kwentong kakatakutan dito lang sa Hiwaga ng Sindak ng Gabi.